Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Ilang minuto ang kaya mong itagal sa ilalim ng tubig? Kaya mo bang pigilan ang iyong hininga ng 30 segundo? O ng isang minuto, kaya mo bang tumagal? Kung kaya mo itong gawin, mas lalong kaya itong gawin ng mga hayop na makikilala mo for today's video. Ito kasi yung mga hayop na kayang pigilan ng kanilang hininga ng higit pa sa isang oras. Makikilala nyo rin ang mga tao na mukhang gustong tapatan ang superpowers ng Animal Kingdom. Kaya kung handa ka na sumisid sa makapigil hiningang paglalakbay, tara na at umpisahan na natin. Simulan natin ang kwentuhan sa panglimang pwesto. Ito ang hayop na wala kang kamalay-malay na nasa ilalim na pala ng tubig. Pag nakahanap ito ng tiyempo, bigla na lang itong bubulaga sa'yo. Ang hayop na aking tinutukoy at ang nakapasok sa panglimang pwesto ay ang mga buwaya. Pasok sila sa ating listahan dahil ang mga buwaya ay kayang pigilan ng kanilang hininga sa loob ng isang oras. Sa tuwing sila ay nagpapahinga, mas gusto pa nito ang magtago sa ilalim ng tubig. Dahil sa tagal na kaya nilang pigilan ang kanilang hininga, nagmimistula na itong bato o estatwa dahil hindi na ito humihinga. Kung kaya ng buwaya ang magpigil ng hininga, kaya rin ba itong gayahin ng mga tao? Para malaman ang kasagutan, dapat mo makilala si Budimir Šobat sa bansang Croatia. Noong May 2021, nasungkit niya ang world record bilang longest ever breath hold. Kinaya ni Budimir Šobat na pigilan ang kanyang hininga sa loob ng 24 minutes at 37 seconds. Iyon ang pinakamahabang record sa pagpigil ng hininga sa tubig. Talaga namang kamamanghaan mo ang talento ni Budimir dahil karamihan sa atin ay kaya lamang pigilan ng hininga ng isang minuto. Gayunpaman, mukhang walang kayang tumalo sa kayang itagal ng mga buwaya. Pero maski ang mga buwaya ay walang binatbat sa susunod nating kalahok na kahit sobrang taba, mas kaya nitong tumagal ng hindi humihinga. Oo nga pala, bago tayo magpatuloy, don't forget to click the like button. Maraming salamat! Para sa susunod na contender, sino mag-aakala na ang hayop na ito ay mahusay magpigil ng hininga? Tuwing umaga, nagkalat sila sa dalampasigan.
Ito ang mga elephant seal. Pang-apat ang elephant seal sa ating listahan dahil kaya nitong pigilan ang kanilang hininga sa loob ng 2 oras. Mahalaga sa kanila ang magkaroon ng ganitong superpowers dahil inaabot ng ilang oras sa mga elephant seal bago sila makahanap ng pagkain gaya ng isda at pusit. Kung minsan, umaabot sa lalim na 2,388 meters ang kayang sisirin ng mga elephant seal. Halos kasing lalim yon ng Mount Mayon kung nasa ilalim ito ng dagat. Napaisip tuloy ako, kung kayang sumisid sa malalim ng mga elephant seal, kaya rin ba itong gawin ng mga ordinaryong tao? Para malaman ang kasagutan, dapat mo makilala ang sumisikat na sport na free diving. Sinusukat nito kung gaano katagal ang kaya mong pigilan ng iyong hininga. Kailangan nilang maabot ang sahig ng karagatan ng hindi man lang gumagamit ng scuba set o anumang breathing apparatus. Ang mga ekspertong diver gaya nito ay kayang tumagal sa ilalim ng 20 minuto. Kahit delikado ang sports na ito, marami pa ring tao ang nawiwiling subukan ito. Napakaganda kasi ng ilalim ng dagat kaya sulit ang iyong pagod. Kahit na may mga tao na kayang umabot sa ilalim ng dagat, mukhang hindi nito mapapantayan ang husay ng mga elephant seal. May mga seal kasi na kapag inabot ng antok, mas gusto pa neto ang matulog sa ilalim ng tubig. O, kaya mo ba yung gawin? Pangatlo sa ating listahan ay isang uri ng pambihirang pawikan. Ito kasi ang pinakamalaking uri ng pagong. Ito ang tinatawag na leatherback sea turtle. Tinalo nito ang buwaya at elephant seal dahil ang pawikan na ito ay kayang tumagal sa ilalim ng tubig sa loob ng 3 oras nang hindi man lang humihinga. Inaabot kasi ng ilang oras sa mga pawikan para lang makahanap ng dikya sa pinakailalim ng dagat. Wow, sobrang tagal no nang hindi man lang humihinga. Pero alam mo ba na hindi lang mga pagong ang kayang pigilan ng kanilang hininga para humanap ng pagkain? Dito sa ilang parte ng Pilipinas, merong mga katutubo na nagpipigil ng hininga para makahuli ng pagkain. Sila ang grupo ng mga Badjao. Tuwing umaga, lumulusong sa dagat ang mga Badjao dahil dito sila kumukuha ng kanilang makakain. Kesa mamingwit o gumamit ng lambat, ang mga Badjao na mismo ang lulusong sa tubig para humuli ng isda. Gumagamit sila ng spear gun o maliit na pana para hulihin ang target na isda. Kabibiliban mo ang kanilang talento dahil kaya nilang umabot sa lalim na 200 feet.
Ang mga Badjao hunter ay kaya magpigil ng hininga sa loob ng 50 minuto. Ikaw, kaya mo bang mangisda gaya ng mga Badjao? Kung nakakabilib ang talento ng mga katutubong Badjao, mukhang maski sila ay walang panama sa talento ng mga leatherback turtles. Lalong-lalo na siguro kung makikilala mo ang susunod nating kalahok. Ang next nating contender ay isang uri ng balyena na may pinakamahusay magpigil ng hininga. Maski sa dagat ng Pilipinas, pwede mo itong makita. Sila ang mga Cuvier's Beaked Whale. Pang top 2 sila sa ating listahan dahil ang Cuvier's Beaked Whale ay kayang tumagal ng 2 oras nang hindi man lang humihinga. Dahil sa kanilang superpowers, nakakayanan nito ang lumangoy sa lalim na 3 kilometro. Para maintindihan mo kung gaano kalalim ang 3 kilometro, katumbas ito sa bundok na Mount Apo na lumubog sa ilalim ng dagat. Nakamamangha ang talento ng balyenang ito dahil sila lamang ang mamal na kayang umabot sa pinakamalalim na parte ng karagatan. Pero alam mo ba na merong produkto ang pwedeng tumulong sa'yo para lumangoy kagaya ng balyena? Ito ang mga mini scuba diving tank. Simple lang ang paggamit nito. Kusa itong maglalabas ng hangin kapag ipinasok mo ang nguso mo sa butas. Ang bawat tangke kasi nito ay nagtataglay ng 4 na litro ng oxygen. Ibig sabihin, kapag ginamit mo ito, pwede kang manatili sa ilalim ng tubig sa loob ng 8 minuto. Maganda itong gamitin dahil simple at magaan dalhin. Feeling mo, para ka na ring isdang balyena na lumalangoy. Kung ikukumpara sa mga tunay na balyena, mukhang walang binatbat ang ating teknolohiya para tapatan ang kanilang talento. Ngayong nakilala nyo na ang 4 na hayop na may pinakamahabang hininga, oras na para makilala nyo naman ang numero 1 sa ating listahan. Ang nilalang na nakakuha ng top spot ay makikita pa rin sa dagat ng Pilipinas. Sa unang tingin, aakalain mong isa itong igat. Ang hayop na lumalangoy sa ating listahan ay walang iba kundi ang makamandag na sea snake. Sila ang number 1 sa ating listahan at alam mo kung bakit? Ang mga sea snake kasi ay kayang magpigil ng hininga sa loob ng 8 oras. Yup, 8 oras. Kapag huminga sila ng hangin sa tanghali, sa gabi na ulit sila sasagap ng hangin. Ayon sa mga siyentipiko, nagagawa nila ito dahil sila ay may superpowers.
Ang mga sea snake kasi ay kayang huminga sa tubig gamit ang kanilang balat. Tama ka sa narinig mo, humihinga ang mga ahas na ito gamit ang kanilang balat. May kakayahan kasi ang mga sea snake na i-convert ang oxygen sa tubig papasok sa kanilang balat. Sila lamang ang ahas na may ganitong superpowers. Kailangan nilang magtagal sa ilalim ng dagat dahil pawang mailap sa mga sea snake ang makahanap ng pagkain. Ito ang dahilan kung bakit nag-evolve ang mga sea snake upang tumagal ng 8 oras sa ilalim ng tubig. Dahil dyan, ang mga sea snake ang nakakuha ng korona sa pinakamahabang hininga sa balat ng Animal Kingdom. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Christian Gift Collado. Hello rin sa Sarmiento family. What's up kay Vince Kyle Canlas? Shoutout kay Cyril Abindan, Duke Gabriel at Aliyah Jamaica Nobleza, Ralph Benedict, Chariza Sky, Alwin John at Baby Musa. At sa pamilya Latade, lalo na kina Ilay at Dos. Maraming salamat sa inyong panonood. Now, see you guys in my next video. Bye-bye!
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!